Ito po, nanganganib na rin daw na mabura at mawala ang Facebook account na itong si Labador. Okay, huwag kang mag-alala. Baka 12 days din lang yan <laughs> na mawawala at babalik rin. Kaya lang, sa case mo kasi, katulad ng TikTok account na itong si Labador, abay umapila na po kayo. Pero ano nangyari? Wala rin. Siguro ito nangyari sa It's Showtime, kung sila man ay hindi umapila at maipatupad nga yung 12-day suspension, uulitin ko, 12 days lang yan. At may mawawala bang mga tagahanga ng It's Showtime? Natural wala. Mag-aantay ang mga yan. Sa tingin nyo, aangat ang ratings ng kabila? Nako, sa tingin ko hindi rin. Okay, so lalong mapapatunayan nila na, ay oo nga, butata pala talaga <laughs> tayo, 'di ba? So yun, para kay Labador, isang social media personality. Sana yung mga ganun, ano, yung mga taong may ganong label, social media personality. Sana laging inspiring, sana maganda lagi ang impact sa mga viewers, sa mga followers, hindi yung mga negatibong bagay ang kanilang natututunan. Ganon eh, kontrabida etong si Labador eh. Balikan natin, nanganganib nga daw. Okay, so ngayon, masaya ka, Mr. Labador, dahil suspendido ang It's Showtime. Masaya po kayo. Congratulations. Sa mga katulad ni Labador, panandalian kasi yung kalimitang nararamdaman nilang kasayahan. Kasi alam ko, yung dami ng kanyang bashers, yung dami ng hindi gusto ang kanyang ginagawa, hindi gusto ang kanyang ginagawa, okay? Hindi na ang ibig sabihin ay hindi siya mismo gusto. <laughs> Okay? Posibleng yung kanyang ginagawa. Mahirap na katayuan yan, ha? Sikat ka nga, pero negatibo naman ang tingin ng tao sa inyo. Masakit po yan. Siguro naman kahit papano napapadpad kayo sa comment section. Ikaw, Mr. Labador, siguro kahit papano nakikita mo yung komento ng mga netizens. At yung mga ganyang komento, yan po ay galing sa mga totoong netizens. Totoong tao. May magkomento man sa'yo ng positibo, ay baka galing din yan sa kampo mo. <laughs> Yun yung nakakaawang sitwasyon mo po. At uulitin ko 12 days lang yan. Ay yung TikTok mo po, baka forever. Eh, etong Facebook account niyo po, baka forever din. Nangangamba ka eh sa tingin ko. Dahil importante sa iyo etong mga ganitong platforms mo. Totoo yon. Importante sa iyo yan. So wag na natin sabihin, sige, kung hindi ka dyan kumikita ko, no? Kung hindi yan yung pinaka bread and butter mo, who cares, di ba? Nasa sayo naman yan. Alam mo sa sarili yan. Pero yun nga, mahalaga to sa inyo. Katulad nung nangyari kay Quiboloy, mahalaga rin yan kay Quiboloy. Lalo na po sa mga taong hindi naman talaga positibo ang intensyon sa social media. Mawawalan kasi sila talaga. Mawawalan po talaga ng puwang. Mawawalan po <laughs> talaga ng tool para ipalaganap yung mga negatibo.
na gusto nila. Alright, so good luck. Huwag po kayong masyadong kumpiyansa, pero yun nga, sinasabi ko, ulit-ulitin ko, mag-enjoy kayo sa nangyaring ito sa It's Showtime. 12 days, hindi masama. 'Di ba? Pero minsan kasi, ano lang yan eh, sa unang balita lang yan, oy, suspended ng 12 days, let's celebrate. Pero bukas, wala. Babalik na yan syempre sa dati nilang sitwasyon, sa dati nilang pakiramdam or mindset. Mindset ba? Anyway, sa dati nilang estado na hindi sila or wala silang peace of mind dahil napaka-negatibo ang tingin sa kanya ng mga netizens at ng publiko. So mahirap po talaga yan. Balik lupasay, kung yun nga yung tamang term. Pero for the meantime, enjoy. Sige, maging masaya muna kayo dito sa suspension nga na ito ng It's Showtime. And take note, uulitin ko, babalik ang It's Showtime, lalong malakas, lalong maganda or magiging maganda ang programa at lalong mamamayagpag.